And a one, and a two, and a one, two, three, four.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear. Happy birthday to you. To you.
Ito ay video tungkol sa isang lalaking nakaabot ng Tamasa. Ang aming magaling na mentor na si Mark Obrero ay ipinagdiriwang ang kanyang kaarawan ngayong araw na ito. Para sa aming mentor na si Kuya Mark, maligayang kaarawan. Baduy na kung baduy, mas baduy ka naman. <laughs> Joke lang.
Hi, Kuya Mark. Happy Cocktail Day. O, anong gigibohon ta ngunyan? Yeah, party-party cocktail na kita. Si Jessa po pala na message. O, Jessa. Jessa, speechless. I love you daa po. Ay, Kuya Mark, may pagdala po sa imo si Jessa. Message ko po. Thank you po sa gabos sa naging very good mentor ka man daa ngaya. Yeah, kamukha sa ni Herras. Pwede na. Sige na. Message po para si Mami Kay. Mami Kay!
Kuya Mark, thank you po sa gabos, sa pag-motivate sakuya, tapos pag-inspire na maging, ano, flair artist. Salamat po, maray.
Nye, nye, nye. Meow. <laughs> Okay, si Kuya Soti naman po. Okay po, Kuya Soti. Go, message po para kay Kuya Mark.
Totoo yan. Congrats sa, ano, first UFO Bex.
Seryoso po yan!
Ano na kaya yan?
Tama na yun, ano?
Okay. Congratulations na po.
Kung minsan ang takbo ng buhay mo, ang kapalaran kung minsan ay nasa ilalim.
Happy birthday to you. To you.